Magandang gabi sa lahat ng nanonood o nakikinig. Ang kwentong ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa isang taong may kakayahang makakita ng hindi tao o may ThirdEye. Ang pangalan niya ay Enzo. Bata pa lang si Enzo ay may kakaiba na siyang kakayahan. Alam niya nakakaiba siya sa mga ordinaryong bata na kaedad niya. Tahimik lang at mapagmasid si Enzo sa kanyang paligid. Bata pa lang siya ay nakikita niya ang hindi dapat makita. Mga espiritung nakatali at nakakulong sa lumang bahay na kanilang tinitirhan sa probinsya ng Laguna. Araw-araw, may naririnig siyang bulong. May nakikitang aninong dumadaan sa salamin at minsan pa'y may mga kamay na humihila sa kanyang kumot habang natutulog o hinihila ang iba't ibang parte ng kanyang katawan. Hanggang isang araw, nakita niyang nakabitin sa kisame ang espiritu ng dating may-ari ng bahay. Nakangiti, ngunit nakakatakot ang buong mukha nito. Hindi na niya alam kung saan ang totoo at hindi. Sinabi na niya sa kanyang mga magulang kung ano ang nangyayari sa kanya. Kaya simula noon, nagpasya ang kanyang mga magulang na ibenta ang bahay at lumipat sa Maynila. Iniwan nila ang lumang bahay sa isang tiyuhin at sinubukang magsimulang muli. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Ang buwan ay naging taon at maraming taon pa ang lumipas. Pinilit ni Enzo na mamuhay ng normal kahit pa sa araw-araw ay nakakakita siya ng mga iba't ibang elemento kahit saan. Hindi na lang niya pinapansin, pero kahit anong tago ni Enzo ay hindi niya maiwasang gamitin ang kanyang kakayahan upang tumulong. Naging tanyag at kilala siyang magaling na manggagamot at albularyo. Bagamat moderno ang pananaw, pinili niyang yakapin ang kanyang kakayahan. Tinulungan niya ang maraming taong biktima ng kulam, ligaw na espiritu, at mga multong hindi matahimik. Mula sa ordinaryong mamamayan hanggang sa mga mayayaman na ang lumalapit sa kanya upang humingi ng tulong. May mga businessman na kinulam at meron naman kaso ng panggagayuma ang napagaling niya. Kaya mahal at nirerespeto siya ng mga tao. May mga pumupunta sa kanyang bahay upang magpagamot at ang iba naman ay ipinapatawag siya o sinusundo ng sasakyan lalo na kung mayaman para na rin maiwasan na pagpiestahan ng mga tao. Isang gabi, may isang lalaki na naghahanap sa kanya. Sa tingin niya ay nasa apat na pung taon ang edad.
Ikaw ba si Enzo?
Tanong nito sa kanya.
Kayo po ba ang manggagamot mula sa Maynila? Kailangan ko ang tulong mo. May mga elementong gumagambala sa aking pamilya. Lumapit na kami sa iba't ibang albularyo, pari at kahit kanino para humingi ng tulong, pero wala silang nagawa hanggang may nakapagsabi sa akin, baka ikaw ang makakatulong sa amin.
Tuloy-tuloy lang ang lalaki sa pagkukwento kung ano-ano ang nararanasang kababalaghan ng kanyang pamilya. Pagkatapos ay sinabi ng lalaki
Ako na ang bahala sa lahat ng gastusin, pagkain at pamasahe papunta sa amin hanggang sa pag-uwi mo dito. Please tulungan mo lang ako.
pagmamakaawa ng lalaki sa kanya. Saang probinsya ka ba galing? Tanong ni Enzo. Nang sinabi ng lalaki, sa isang probinsya ng Laguna, biglang nagdilim ang kanyang paningin. Ito ang lugar kung saan siya ipinanganak at nagkamalay. Nakatayo si Enzo sa tapat ng isang lumang bahay. Ang disenyo ng bahay ay sa panahon pa ng Hapon,
Andito na tayo sa bahay namin. Halika at pumasok.
sabi ng lalaki. Habang tinitingnan ni Enzo ang bawat sulok ng bahay ay biglang nagbalik ang lahat ng alaala niya sa bahay na yun. Ito ang dating bahay nila. Parang walang pinagbago, sabi niya sa sarili. Pagpasok niya ay agad naramdaman ang kakaibang katahimikan. Ayon sa ama ng pamilya, gabi-gabi ay may humahagikgik sa mga pader. May batang umiiyak sa banyo at may babaeng lumulutang sa sala tuwing alas dos ng madaling araw. Pumasok si Enzo. Unti-unti niyang nilibot ang bawat sulok. Bumalik sa kanya ang mga alaala, lalo na ang silid sa itaas, kung saan niya unang nakita ang nakabitin na espiritu. Pagkatapos niyang maglibot sa buong bahay, ay ginagawa niya ang kanyang ritual. Biglang lumamig ang paligid. Lumingon siya at nakita niya ang isang bata, nakaupo sa kama. "Hindi mo ako sinagip noon," wika ng bata. "Sino ka?" Tanong ni Enzo, nanginginig. Tumawa lang ang bata at tumakbo palayo. Sinusubukan paalisin ni Enzo ang presensya ng mga espiritu sa loob ng bahay. Nagpatuloy siya sa ritual upang mapalaya sa bahay ang mga multo. Isa-isang kinausap niya ang mga ito. Habang isinasagawa niya ang huling bahagi ng ritual, biglang nagdilim ang buong bahay. Sa huling saglit, nakita niya ang pamilyang naroon at nakapalibot sa kanya, dahan-dahang lumalapit. Isang nanay, tatay, isang lalaking teenager at batang lalaki.
Biglang nagdilim ang kanyang paningin. Pagmulat niya ay nakita niya ang mga mukhang nakangiti na animo ay lumulutang sa hangin, kumakaway, lumalayo habang nawawala sa kanyang paningin. Tuluyang nang naging tahimik ang bahay, ang dating kaluskos at mga hagikhik, umiiyak at lumulutang na babae ay hindi na kailanman nagparamdam. Kung nagustuhan mo ang kwento ngayong gabi, mag-like at mag-subscribe na at i-click mo rin ang notification bell. Dahil hindi natin alam, baka sa susunod na video, kwento mo na ang isasalaysay ko para ikaw ang unang makakaalam ng mga bagong misteryo, kababalaghan at kwentong magpapahinto sa tibok ng puso mo. Dahil maraming hiwaga sa dilim.